Hello! Mga kabayan, magandang hapon Pilipinas at Taiwan. Magandang umaga naman po sa Middle East at part of Europe. Ito po, ipapakita ko po sa inyo ang bunga ng aming tanim na dragon fruit. Ayan. Lalaki po. Eh, sa wakas, makakatikim po ako ng bunga ng dragon fruit namin. Mayroon pa ako doon, marami. Ito lang ang pinitas ng aking nanay. Ito naman po ang avocado na galing sa kapitbahay namin. <laughs> Ang avocado namin na tanim ay green sa amin, ang balat. Ito po ay medyo violet o dark na ang kanyang kutis. Ayan. Mamaya po, kakainin na overripe na po. Ito naman po ang aming papaya. Ito ang kinaganda ng buhay probinsya, guys. Marami pong maitatanim. Marami mga prutas na iba't ibang uri ng mga pwedeng itanim at makain. Ito naman po ang aming mga kalamansi. Sagana po kalamansi. Pwede po gawing kalamansi juice ito. Ayan. Ayan po ang mga tanim namin dito at ang sa amin po sa Ilocos hindi po mawawala. Ayan, ang suka na maraming sili. Eh, nagkataon po yan na ubos ang suka dahil ang mga anak ko mahilig sa maanghang. Mahilig sa mga spicy. Kaya po ganyan. Ang dami po na halos mga prutas dito na nasasayang. Normal na po yung mga ganyan. Yan mga dragon fruit na po yan. Eh, dito sa lugar namin. Eh, kahit na saan saan lang po tumutubo yan. Pero sa ibang lugar, ginagawa nila pong ano yan, talagang itinatanim na maayos kasi ginagawa nilang pambenta. Dito po sa amin yan, tumutubo lang po sa mga kung saan saan. Sa bakod, minsan sa mga ilalim ng malalaking punong kahoy. Yan po yan. At ipapakita ko po sa inyo ang aming dragon fruit. Ayan po siya, guys. Wala, ang taas niya na. <laughs> Okay, ang dami ko nilabhan na naman. Ayan, hataw, ang labada. Ayan po guys, ang aming dragon fruit. Ang dami pa pong bunga niyan sa itaas at sa loob. Napakarami niyan. Ayan po ang aking mga nilabhan muli. Hataw. <laughs> Parang hindi rin po nakabakasyon. Kaya po ganyan ang buhay probinsya.